With 19 affirmative votes, 4 negative votes, 1 abstention, the motion of Senator Marcoleta, as amended by Senator Joel Villanueva, adhering to the immediately executory decision rendered by the Supreme Court en banc on July 25, 2025, which among others held that the articles of impeachment are null and void ab initio and that the Senate did not acquire jurisdiction, and to move to transfer rather the articles of impeachment in relation to case number 002-2011 entitled In the Matter of the Impeachment Trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte to the archives, the same is hereby approved.
Patay na ang impeachment. Ito ang kasalukuyang estado sa Senado ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng mahabang debate at botohan ng mga senador kaugnay ng usapin sa impeachment, partikular na ang dalawang mosyong inihain sa plenaryo. Unang naghain ng motion to dismiss si Senador Rodante Marcoleta. Alinsunod ito sa unanimous decision o nagkakaisang pasya ng Supreme Court na nagpapawalang bisa sa Articles of Impeachment mula pa sa simula, habang ito ay immediately executory o dapat na agad na ipatupad. Tutol naman si Senador Vicente Tito Sotto III sa naturang mosyon at naghain ito ng motion to table the motion na nagpapaliban ng mosyon ni Senador Marcoleta. Ito ay habang isinasaalang-alang ang nakabinbing motion for reconsideration na inihain ng Kamara sa Korte Suprema. Matapos ang rekomendasyon ng ilang senador, kalaunay pumayag na rin si Senador Marcoleta na amyendahan ang kanyang mosyon at gawin itong motion to archive. Ibig sabihin, ilalagay ang articles of impeachment sa kartularyo na imbakan ng mga mahalagang dokumento na sa ibang salita ni Senator Alan Peter Cayetano ay maituturing ito na patay na.
To the House of Representatives, I say, do not allow yourselves to be used for the blind hatred and ambition of a few who did things haphazardly, gravely abused their discretion, and violated due process rights under the Constitution as found by the High Court itself. In spite of all these, you expect everyone to roll over in obedience. When we did not, you moved hell and high water to destroy personalities, malign reputations, and tarnish institutions. People, I say this: the Senate is not your playground to run after your political enemies.
Unang bumoto ay si Senador Bam Aquino na nagbigay rin ng unang no vote sa pag-archive ng impeachment. Ngunit hindi na ito nagsalita matapos ang talumpati niya bago pa man ang botohan kung saan nananatili ang kanyang posisyon sa pagkukonvene ng impeachment court. Pabor naman si Senador Alan Peter Cayetano sa mosyon na nagsabing dapat i-impeach ang Vice Presidente kung may ginawa itong masama ngunit sa tamang paraan.
Pareho din ang boto ng kapatid nitong si Senador Pia Cayetano na binigyan diin ang judicial power ng Korte Suprema kapag may grave abuse of discretion sa anumang sangay ng gobyerno. Yes vote rin si Senador Bato de la Rosa na nanawagan na huwag gawing venue ang impeachment trial para guluhin ang sistema ng pamahalaan. Simple at maikling pagboto sa pagsunod sa Supreme Court ruling ang ibinigay naman ni Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito. Habang mahabang talumpati ang inihayag ni Senate President Francis Chiz Escudero para sa kanyang yes vote kung saan binuweltahan nito ang Kamara. Sang-ayon din sina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, Senator Sherwin Gatchalian at Christopher Bong Go sa mosyon. Binigyan diin ng mga ito ang kahalagahan ng pagrespeto sa Supreme Court bilang final interpreter ng konstitusyon. Ipinaliwanag naman ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang kanyang pagsalungat sa mosyon na hindi pa pinalang desisyon ng Korte Suprema. Habang si Senador Panfilo Ping Lacson nag-abstain o pinili na hindi bumoto sa anumang panig kundi ang irespeto at hindi suwayin ng Supreme Court. Nagsalita rin sina Senators Lito Lapid, Loren Legarda at Marcoleta at sinabing nirerespeto nila ang kataas-taasang hukuman kaya bumoto sila ng yes. Malakas na yes naman ang boto ni Senador Imee Marcos na binuweltahan din ang mababang kapulungan ng Kongreso at nagmungkahing palitan nila ang kanilang House Speaker. Habang si Senador Robinhood Padilla, kasabay ng kanyang pagpanig sa mosyon ay ang pagsalungat rin nito sa mga isyong politikal na sumasagasa sa karapatang pantao. Sa no vote ni Senador Francis Kiko Pangilinan, nilinaw nito na umaapila lang sana siya na hintayin ang desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration na inihain ng Kamara. Kasunod nito ang maikling talumpati ni Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto III.
I have more than expressed myself on this issue.
Bumoto naman ng yes ang magkapatid na Erwin at Raffy Tulfo, gayon din sina Camille at Mark Villar na rumirespeto sa kapangyarihan at sumasang-ayon sa pasya ng Korte Suprema. Habang katulad rin nito ang posisyon ni na Senate Majority Leader Joel Villanueva at Minority Deputy Leader Juan Miguel Zubiri sa pagsang-ayon sa paglipat ng Articles of Impeachment sa archives.
Matapos hindi makapagbigay ng eksaktong detalye ang Office of the Vice President kahapon kung nasaan si Vice President Sara Duterte, hindi rin masabi ng palasyo kung nasaan ang pangalawang pangulo.
Who knows? She can just be right in the office. <laughs> Oo nga, a few steps away.
Sa ngayon ay wala po tayong impormasyon. Tinawagan po natin ang Office of the Executive Secretary.
Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ang huling travel authority na ibinigay sa bise ay noon pang July 5 hanggang July 18 para sa kanyang biyahe papuntang the Netherlands at South Korea. Anya, mayroon silang nakuhang ulat na babiyahe ulit si VP Sara sa ibang bansa.
Pagbabiyahe. Meron
Samantala, nanindigan din si Undersecretary Castro sa posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungkol sa impeachment ng Vice Presidente.
Ayon kay Undersecretary Castro, malinaw na nananatiling hindi makikialam ang Pangulo sa usaping ito.
Muli, hindi po panghihimasukan ng Pangulo kung ano man ang magiging trabaho po ng Senado.
Walang impormasyon si Attorney Princess Abante kaugnay ng pahayag ni Senator Panfilo Lacson na may ilang kongresistang contractors umano ng mga proyektong infrastruktura ng pamahalaan. Matatandaang pinuri ng senador ang talumpati sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong July 28 na kumukondena sa katiwalian sa flood control projects ng gobyerno. Ayon kay Senator Lacson, naniniwala itong sa standing ovation noong SONA ng Pangulo ay nangangahulugang may mga miyembro pa rin ng Kongreso na hindi pa nadudumihan ng pera mula sa mga tiwaling flood control projects.
Ayon sa Valenzuela City LGU, bukod sa patuloy na clean-up drive ay patuloy din na pagpapaalala sa ating mga kababayan upang maiwasan na nga yung pagtatapon ng basura kung saan-saan. Kaninang umaga ay magkatulong ang MMDA, lokal na pamahalaan ng Valenzuela at Meycauayan City, NLEX Management at pribadong sektor sa paglilinis sa Kaingin River sa boundary ng dalawang lungsod. Sa isinagawang paglilinis, sari-saring basura ang nahakot ng mga otoridad.
Bukod na nakabalik na sa kani-kanilang, o ngayong nakabalik na sa kani-kanilang tahanan ang karamihan sa mga evacuees ng Mount Kanlaon simula nang ibaba sa Alert Level 2 ang bulkan. Ongoing ang paglilibot ng Regional Incident Management Team o RIMT kasama ang City at Municipal Disaster Risk Reduction Personnel at mga barangay officials para i-check ang kalagayan ng bahay, ari-arian at mga pananim ng mga residente na napinsala dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Sa barangay
Kasunod ito ng pakikipagpulong ng US Envoy o Special Envoy na si Steve Witkoff kay Putin sa Moscow kung saan napag-usapan ang posibilidad na ceasefire. Nananatili naman bukas si Trump sa trilateral meeting kasama sina Putin at Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Bagamat tuloy ang banta ng Estados Unidos na panibagong round ng sanctions kung walang magiging progreso sa usapang kapayapaan.